Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, Sayyidina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngayon mga kapatid sa pananampalatayang Islam, kukunin po natin yung uh, mga bagay na dapat nating malaman sa pag-aalay ng tupa o kambing o baka o kamilyo sa araw ng Eid al-Adha. At ito po yung tinatawag natin na Udhiyyah. Ang Udhiyyah ay ito po yung mga hayop na iaalay natin sa araw ng Eid al-Adha. Sabi nga nila, inna masumiyat bihadha li'annaha fi dhalika al-yawmi tudbahu dahwa. Kaya ito tinawag na Udhiyyah dahil po mag-aalay po ang mga tao sa araw niyan pagka mataas na po yung araw. Okay? So ang pag-alay po ng, ng tupa, ito po ay sunnah. Ito po ay sunnah at hindi po obligado. Ang pag-aalay po ng tupa sa araw ng Eid al-Adha ay sunnah po ayon po sa pananaw ng karamihan sa mga ulama at hindi po ito uh, obligado maliban kay Imam Abu Hanifa. At siyempre sabi ng Allah subhanahu wa ta'ala, fasalli li rabbika wanhar. Ito po ay utos. Isagawa mo ang sala ya Muhammad para sa inyong mag-alay ka ng sala para sa iyong Panginoon, pagkatapos ay mag-alay ka. So dito po ay dalil, katibayan po ito na ang pagsisimula po ng pag-alay ng kambing o tupa ay pagkatapos po ng Salatu Eid al-Adha. At hindi po tatanggapin na aalay ka before isagawa ang Salatu Eid al-Adha. Mayroong mga kumakalat na mga hadith na nag, nagsasalaysay na napakainam daw yung pag-alay na ito. Da- bakit? Kasi ang bawat patak ng kanyang dugo ay may gantimpala ka, patatawarin ng iyong kasalanan, o bawat balahibo ng kanyang buhok, yung hayop na inalay mo ay may gantimpala ka. Yan ay kumakalat na mga hadith kung saan hindi po, wala pong katotohanan. May mga, may mga kabutihan, gantimpala tayo dito, pero hindi po nabanggit. Kaya dapat po, wag po tayo agad-agad maglalabas ng isang hadith na hindi naman totoo. Oo, may gantimpala, pero pag, sabi, pag sinabi may gantimpala, bahala na po ang Allah. Ang Allah subhanahu wa ta'ala, wala yadlimu rabbuka ahada. Ang Allah subhanahu wa ta'ala ay makatarungan. Wala siyang dadayain. So sabi nga ni Ibn al-Arabi al-Maliki, ha, sa kanyang libro na Aridatul Ahwadi, na walang dalil, walang katibayan na isang hadis na sahih na binanggit ang gantimpala ng pag-alay ng hayop sa araw ng Eid al-Adha.
Kaya mga kapatid, sa ilan sa mga eskolar natin, sinabi nila na ang pag-alay ng tupa sa araw ng Eidul Adha ay obligado. At ang kanilang katibayan ay ang hadith ni Abu Hurairah radhiyallahu anhu, man kana lahu sa'atun wa lam yudahhi fala yaqrabanna musallana. At ang sino man na may kakayahan, maluwag, pero hindi siya nag-alay, hindi siya nagkatay sa araw ng Eidul Adha, ay huwag siyang pumunta sa aming pinagsasagawaan ng sala. So ito ang pinanghawakan ng ilan sa mga eskolar natin at sinang-ayunan din ito ni Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, pero ganun pa man, ang pinakamalakas na katibayan ay hindi po obligado ang pag-alay ng alay sa araw na yaon. Okay? At siyempre, sa pag-alay ng Eidul Adha, mga kapatid, sa pananampalatayang Islam, ang, ang hikma dito ay upang tayo ay makagawa ng isang pagsamba na inilalapit natin sa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mabuhay natin ang sunnah ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, magpasalamat tayo sa Allah Subhanahu wa Ta'ala sa kanyang biyaya, at makasabay tayo sa mga nagsasagawa ng Hajj kung saan nag-aalay din sila sa araw na yan. Ang kanilang iaalay ay hadi, at ang tawag naman sa ating iaalay ay udhiyah. At nang sa ganun din ay makapag-celebrate tayo at mapakain natin ang mga mahihirap sa araw na yan, kung saan ito po yung araw ng Eid al-Adha. Meron sa ibang mga ulama, sabi nila pwedeng magbigay ng pera kapalit ng tupa. Pero ang pananaw ng karami, ang apat na madhab, sinabi rin ni Sa'id bin al-Musayyab, sabi niya, li an udahhiya bishatin ahabbu ilayya min an natasaddaqa bi mi'ati dirham. Ang Ang pag-alay, sabi niya, ng tupa ay mas mainam sa akin kaysa magbayad ako ng halaga na isang daang dirham. So malaking pera yon, sobra pa yun sa halaga ng tupa. Mas mainam. Bakit? Yun kasi ang nabanggit ang dalil. Okay? So kaysa magba- magbibigay tayo ng pera. So dapat ang masusunod natin ay ang sunnah. Ngayon, uh, kung sakali na tayo ay mag-aalay at isasama natin yung isang namatay na pwede, pwede nating isabay. O pwede natin siyang bigyan ng kambing para dumating ang gantimpala nito sa kanya. Okay, so pwede po yan. Pwede tayo magbigay ng, ng kambing at para po makarating po ang gantimpala nito sa kanya kahit na siya ay patay na. Pero ang ilan sa mga ulama natin ay mas mainam na pera kaysa kambing ang kakatayin mo kaysa doon sa namatay na. Sabi nga ni Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, anna sadaqata bi thamaniha anil mayyiti afdalu min dabhiha anhu. Ang pagbibigay ng, ng halag kasing halaga ng tupa na nakakatayin, mas mainam yun kaysa mag-aalay ka kasi wala pong dalil. Lianna at-tadhiyata 'anil mayyit lam yakun ma'rufan inda salaf. Dahil ang pag-aalay para dun sa namatay ay hindi po nangyari at hindi po nagawa ng mga salaf, mga, mga sahaba at mga sumunod pa sa kanila. Kaya ang mainam ay pera po ang ibigay para po makarating ang gantimpala sa kanya.
So, ang dapat nakakatay natin mga kapatid ay kamilyo, baka o kalabaw. Pwede pong kalabaw at nabanggit po ni Sheikh, uh, ni Imam An-Nawawi rahimahullah sa kanyang libro na Al-Majmu' sa Sharh Al-Muhadhab ni Shirazi na pwede po ang kalabaw na katayin qiyasan ala al-baqar. Ito po yung tinatawag nila na al-baqar al-aswad, itong kalabaw. So pwede pong mag-alay ng kalabaw sa araw ng Eid al-Adha. Okay? So ito po yung napagkasunduan ng ating mga ulama. At siyempre, maliban dito sa kamilyo, kalabaw, baka, tupa, kambing, ay hindi po pinahihintulutan. Okay? Halimbawa, uh, gansa, manok, pato, kabayo, hindi po pwede yon. Bakit? Wala pong dalil yon at hindi po siya maiqiyas, hindi po siya maihambing doon sa uh, binanggit natin kanina. So dito po mga kapatid, pwede po ang isang kambing sa buong pamilya. Pag halimbawa, nahihirapan po tayo, halimbawa ako, sa isang bahay, nandun ang nanay ko, kapatid ko, asawa ko, anak ko, pwede po akong mag-alay ng isang kambing lang. Pwede po yon. Okay? At pwede rin na ang isang uh, ang isang kalabaw o isang baka, kalabaw, ay pito katao. Okay? Pitong bahay. Pwede po yun. Ngayon, sinabi ni Abu Ayyub al-Ansari, kana ar-rajul yudahhi bishati anhu wa an ahli baitihi fayakuluna wa yat'amun wa yut'imun. Kaya ang sunna po kapag kayo ay nag-alay, kakain po kayo doon. Ang sunna po, kakain po tayo doon mula sa ating inalay. Kaya sabi ni Abu Ayyub al-Ansari, ang kapag may lalaki na nag-alay ng kanyang tupa para sa kanyang pamilya, ay kumakain sila dito, then nagbibigay rin sila. Yan po ang, ang sunna. So ngayon, may mga bagay na dapat nating malaman tungkol po sa uh, bagay na ito. Ngayon, ulitin ko, ang isang, ang isang baka o isang kalabaw, pwede po dito ang pito katao. Pero ang isang kambing, hindi po dito pwede, pwede ang pito katao. Pero ang isang bahay, pwede po. Bakit sa, hindi pwede sa pito katao, pero sa bahay, pwede kahit gaano karami? Dahil ang Propeta sallallahu alaihi wasallam ay isinama niya sa kanyang pagkatay, pagkatay ang buong bahay niya. Okay, so mamaya mababasa natin. So dito, ano ang dalil na pwede, ka, pwede ang pito katao? Sa hadith ni Jabir bin Abdullah radiyallahu anhu, sabi niya, naharna ma'a Rasul sallallahu alaihi wasallam ama al-Hudaybiyah al-badanata an sab'atin wal-baqarata an, wal-baqarata an sab'atin. So sa araw ng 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 Hudaybiyah ay nag-alay kami ng isang kamilyo na pito katao ang may-ari. Hindi magkakakila, kumbaga hindi magkakamag-anak 'yun. Uh, wal baqara an sab'a. Pwede po ang isang baka na pito katao ang nagmamay-ari. So dito, pero kung mas mababa, walang problema. Kung pwede ang pito, mas lalo na pag isa lang may-ari. Okay? So, Ang pinakamainam po nakakatayin, sabi ng ilan sa mga ulama natin, ay tupa. Pero may nagsabi na ang pinakamainam daw ay kamelyo. So may mga opinion sila dyan. At pangalawa, pinakamainam ay yung pinakamataba, malusog, maganda ang laman, pinakamagandang tingnan, yan po pinakamainam na kakatayin. Sabi nga ni Abu Umama bin Sahel, kunna nusamminul udhiyata bil madinati wa kana al-muslimuna yusamminun. Kami, sabi niya, pinapataba namin ang kaming kambing, mga kakatayin namin sa araw ng Idul Adha. Ini, ini, ginagawa po ito ng mga Muslim, mga sahaba sa time na yan. Kaya pinakamainam po dapat na kakatay natin ay mataba, malusog, ha? Para po malaki ang makakain natin dito. At ganun din dapat yung edad. Kaya sa Propeta sallallahu alaihi wasallam kanyang sinabi, la tadbahu illa musinnatan illa an ya'sa illa an ya'sura alaykum patadbahu jad'atan min ad-du'n. Huwag kayong kakatay maliban ang edad niya ay dalawang taon. So ang dalawang taon ay dalawang taon sa baka o kalabaw pataas, limang taon sa kamelyo pataas, at sa bak sa kambing isang taon pataas, at sa tupa anim na buwan pataas. So huwag niyo pong babawasan ng mga edad nun. Ito po ay halos na pagkasunduan po ito ng ating mga ulama ayon po sa hadith na binasa natin. Kaya sabi ng propeta, la tadbahu, huwag kayong kakatay na mas mababa, mas mababa ang edad doon sa mga nabanggit natin. Kailan magsisimula yung pagkatay? Magsisimula ang pagkatay pagkatapos ng Salatul Eid, pagkatapos ng khutbah, at magtatapos ito sa Ayamu Tashriq, paglubog ng araw. At ang Ayamu Tashriq ay thirteen. eleven, uh, ibig sabihin ika thirteen. eleven, twelve, thirteen. Pagdating ng thirteen ng Dhul Hijjah, paglubog ng araw, hindi na po tatanggapin ang inyong Udhiyyah. At huwag po natin kalimutan sa Eidul Adha ay mayroon po tayo mga bagay na dapat malaman na bawal po natin gawin. Kapag po kayo ay nakahanap na po ng inyong kakatayin sa araw ng Eidul Adha, para sa Eidul Adha, pagpasok po ng unang sampung araw ng Dhul Hijjah, ay bawal na po kayo magbawas ng inyong buhok, bawal na po kayong magputol ng kuko, pagpasok na pagpasok ng unang sampung araw ng Dhul Hijjah. Pero kung nag-intensyon ka, wala ka pa naman nabibili, wala ka pa naman kami, ka, uh, baka o ka, uh, kambing, so hindi pa po kayo mapagbabawalan. Pero kung magsusukli ka lang, maliligo at may malalagas, malalaglag, wala pong problema doon. Ang tinutukoy natin dito na bawal ay sinadya mong magputol o ng buhok. Pero kung nalaglag ng kusa na hindi mo naman sinasadya, ay wala naman itong problema. Ngayon, kung sakali na saka ka nakapag-intensyon, ilang araw na lang yung Eidul Adha, saka ka pa nag-intensyon. So kapag doon ka pa nag-intensyon, ay doon pa magsisimulang pagbabawalan ka. Kung nalabag mo naman, ay magbalik loob ka lang sa Allah subhanahu wa ta'ala. May mga bagay na dapat nating iwasan mula sa mga tupa o kambing na mapipili natin. Iwasan po natin yung bulag.
Iwasan natin yung pilay na hindi makalakad, o isa ang mata, o yung may sakit, o kaya ay hirap maglakad. So yan mga bagay, o, o kaya ay payat. Iwasan po natin na ialay ang mga hayop na yan. Pero yung mga putulang tainga, putulang, halimbawa, putulang uh, sungay, halimbawa, putulang ari. So wala pong problema na ialay natin yon. Okay lang po yun. Pero mas mainam po na ialay natin ay kumpleto po ang kanyang, ang kanyang pagkalikha at wala po siyang kapansanan. Yun po ang pinakamainam. Yun lang po ang iiwasan natin. Yung apat, yung bulag, yung isang mata o walang mata, uh, pilay, okay, may lagnat o may sakit, at saka yung payat, okay, o hirap maglakad. Yan mga bagay na dapat nating iwasan. Kapag nakapag-intensyon na po kayo, nakabili na, na, na po kayo ng kambing, hindi na po kayo pwedeng umatras. Kapag nakapag-intensyon na kayo na yung hayop na yan ay iaalay nyo po sa araw ng Idul Adha. Mayroon sa mga ulama ang nagsabi na hatiin natin sa dalawa, isa sa atin, isa sa mga kakilala, o kaya hatiin sa tatlo, isa sa atin, isa sa mga uh, kapitbahay at sa mga miskin. Yun ay mga pananaw lamang ng ating mga ulama kung saan ay wala naman itong uh, katibayan. Okay? Ano ang dalil na bawal magputol ng kuko at bawal magbawas ng buhok? Ito ang sabi ng Propeta sallallahu alaihi wasallam, "Idha dakhalatil ashru wa arada ahadukum ay yudahi fala yamassu min sha'rihi wa basharihi shay'a." Kapag ka pumasok na ang unang sampung araw ng Dhul Hijjah at nagnais ang isa sa inyo na mag-alay, huwag siyang magbabawas ng buhok at huwag siyang magpuputol ng uh, na magtatanggal ng balat sa kanyang katawan. At sa ibang hadith, wa fi lafdin fala ya'khudanna min sha'rihi wala min adfarihi shay'an hatta yudahi. Huwag siyang magpuputol o magbabawas ng buhok sa anumang parte ng kanyang katawan at huwag siyang magpuputol ng kuko hangga't hindi niya makakatay ang kanyang kambing. Okay? Hangga't hindi mo makakatay ang kambing mo, bawal kang magputol ng kuko at buhok. Ngayon may mga katanungan, pwede yung mga pamilya ko nakasama ko po sa intensyon dyan. Halimbawa, isang kambing, isang buong bahay, kasama ba sila pagbabawalan? Hindi po. Ikaw lang po ang pagbabawalan dito at hindi po sila kasama sa mga iiwas sa uh, pagputol ng kuko at pagbunot ng buhok. At ang pinakamainam po, ikaw po ang kakatay. Ang pinakamainam po, ikaw po ang kakatay sa iyong kambing. At pagbutihan po ninyo ang inyong pagkatay, huwag po yung hindi po matalas ang inyong gagamitin sa pagkatay ng kambing at iharap po natin sa kibla ang ating kakatayin. At ang babasahin natin sa ating kakatayin, pag, pwede pong bismillah lang, okay lang yung bismillah. Then, o kaya, bismillahi wallahu akbar, Allahumma inna hada minka walak, Allahumma taqabbal minni. So, pwede po nitong, pwede, pwede po ninyong basahin ang dua na ito sa pag-alay. Allahumma, o bismillahi Allahu akbar, Allahumma inna hada minka walak, Allahumma taqabbal minni. O taka, pagka hindi sa'yo, Allahumma taqabbal an fulan. Kung pag halimbawa, inalay lang sa akin, ang, ang, ang magkakatay dyan ay hindi naman ako. So, babasahin ko dun, Allahumma taqabbal an fulan. Ya Allah, tanggapin po ninyo ang alay na ito para kay ganito. So yan po, kung babasahin yung Bismillahi Allahu Akbar, okay, sapat na po yun.
So wala pong problema kung yun lang po ang mababasa nyo. So inshallah mga kapatid, napulutan po natin ng aral ang usaping ito tungkol po sa mga batas ng Udhiyyah at kahigtan ng pag-aalay ng hayop sa araw ng Eid al-Adha, at taon-taon po ito, sunnah po na gawin natin sa may kakayahan. So hanggang dito na lamang, wallahu a'lam, wa sallallahu ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.